Magkano yan? Ang lalaki ng tuna, oh. Tingnan nyo, oh. Ang mahal na isda ngayon. Grabe. two sixty, two fifty-five. Magkano dyan, Maka? Shout out guys sa inyo, five five daw, oh. five five, oh. five. five three guys, ang pamahalang isda, oh. Ito mo. Pakamahal. Yes! Magkano dugso? Ah. Laking blue marlin. Isa. Ganda, oh. Bilis.
Bilis. One eight. Bawas.
Galunggong, galunggong. Parang nag-iisip ako kung isda namin ngayon, guys. Ito na naman tayo. Muli, ang pagbabalik ni Kaindotan Vlog two point zero. Ayos ng bato. Ayan, oh. Ayos ng bato, guys. Yan, oh. Ang dami, oh. Yan, oh. Yan, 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 yan. Yan. Yan, guys. Pakul. Dito. Malalaki yan, boy. Magkano? Ah, per kilo yan? Per kilo? Dalawang daan. Per kilo na pala yan, ha? Dalawang daan daw sa benta yan, guys. Oh. Isdang isda, guys. Yun, oh. Kuha na nila. Wala na. Yan. Maloro. Yan, guys, ang mga isda dito, isdang bato. So, mga bagong isda, oh. Yan. Loro, tapos yan. Sniper. Pahita. Oh, guys, so yan, oh. Dami isda ngayon. Alang, mahal pa. Mahal pa.
Sa Royal na pala tayo. Oo. Oo naman. Sa huling pagbabalik ang pag-sport. Ayan. Wala naman tayong bumili ulit. Ito ang buhay natin araw-araw, sipag lang. Shout out sa inyo guys. Uh, sa aking mga followers. Maraming salamat sa inyong panonood ng channel. Alin? Ah, ba? Balot mo na yan kasi ano. Oh, shout out ka muna, oh. Shout out, shout out, oh. Shout out ka muna. Ayan, oh. Sexy ah, sexy, maganda. Ayan. Ay, ito mga kaganapan namin. Araw-araw, gabi-gabi. Pagdating umaga, tinda naman. Oh, magpakyaw ngayon. Pakyaw ngayon, tapos tinda na naman. Ayan. Ayan yung kaganapan. Ah, tayo sariwa. Mahal ang galunggong, no? Kumuha ka ba? Kumuha ka galunggong? Magkano pa? Wala nga ako kinita kahapon dun eh, sa galunggong na yun eh. Hmm? Ayan. Mga galunggong, mga tulingan. Ayan. Kula-kula po, tuloy ko. Shout out ka muna. Dali, shout out ka muna. Shout out. Ha? Kumain ka na, tapos magkakape ka pa. Baka magtae ka niya. Mani pa naman kinain mo. Oo, mani kinain. Hmm. Good morning, guys. Good morning. Good morning, good morning sa inyo, guys. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Good morning sa inyo lahat, guys. Ito na po yung aking pinakyaw kagabi. Yan. Ayan na po. Tininda ko na po. Ayan. Ito na yung pusit. Yan. Iwas, tahong, tilapia. Yan lang na ako namin, guys. Napakamahal ang isda. Uh, bangus daing. Yun. Ayan. Ito ang aking kaganapan ng buhay. Pagtapos sumakyaw ng madaling araw, tinda na naman din sa umaga. Hirap ang buhay pero kailangan kayanin natin. Kayanin natin sa hamon ng buhay. Yan.
Ayan guys, ang aking mga tinda ngayon. Yan. Mura lang ang mga kilo ng isda ko dito guys. So, dalawang daan, tilapia, isang daan, taong seventy isang kilo. Yan. Shoutout muna kayo. Shoutout.
Shout out!
<laughs> Yan. Ito po yung aming lugar. Dito, Santolan. Yan. Ito po, pakita ko lang po sa inyo. Paki ano nyo na lang ang aking channel. Kaindotan Vlog two point zero sa YouTube to.
Subscribe po kayo, channel ng Kaindutan Vlog two point oh.
Yan. Yan.
Subscribe po, marami na po kaming upload doon.
Mm.
Visit nyo, malay nyo, magustuhan nyo.
Visit kayo.
Pa-like and share din po.
Mm. Ayan po.
Thank you, thank you.
Yan, ito mga aking kaganapan dito sa araw-araw na aming hanap buhay. Sa aming araw-araw na hanap buhay, itong kaganapan ng aming buhay. Kaunting tiyaga lang, sipag. Yan. Para makakain, makabili ng bigas. Alam mo na, hirap ng buhay. Yan. Yan. Meron din dito mga tindang prutas. Ito, oh, forty isang kilo dito. Ano yung sa prutas to? Ano to? Avocado? Oh, avocado ba to? Yan. Tapos ito, pakwan. Murang-mura yung pakwan namin, <laughs> guys. Uh, ito naman, ano tawag dito, guys? Anong tawag dito?
Apple.
Ay, apple daw po. Apple. Ayan po. Ayan. Ito. Eh, di ako marunong kasi tumingin ng prutas, guys. Anong tawag? Ito ay avocado. Tapos ito. Uh, ay, apple. Tapos ito, ano to? Tao, oo, ayan. Ano tawag dito? Lansones? Ay, hindi. Malaki naman pag lansones to.
Pwede, pwede, pwede.
Ay, santol.
Da, da, pwede, pwede ito.
Santol.
Lansones, pwede, pwede.
Oh, santol. Oh, ayan. Oh. May santol. Lalaki ng santol nila, guys.
Ito po.
Mura lang, twenty ang kilo santol to, guys.
Ito po. Hindi, ito, ito, ito.
Yan, oh, santol.
Apple green, apple green.
Santol tawag dito, tanga.
Mga bobo.
<laughs> Ito naman po sa kanila. Ay, alatiris. Ang lalaki ng alatiris sila, guys, oh. Ewan ko alat. Yan. Hmm. Yan.
Ito po yung avocado nila.
Tapos ito.
Ano, kulay, ano, kulay violet.
Hmm. Te, ano tawag dito, te?
Ayan po ay mango.
Ah, hmm. Ah, ano daw, mangga. Oo, mangga nga. Oo nga, mangga, mangga. Yan po. Dito sa tindahan, <laughs> tabi ko yan, yan. Yan. Pero, pagdating sa prutas, guys, wala akong mga uh, naintindihan. Kaya mag-comment kayo sa akin kung anong prutas to, ha. Ano ba to? Alatiris.
Sabihin sa'yo, Indo, ang alam mo, isda lang.
Tapos ito, santol, guys, santol. Wala akong alam. Eh, maliban dito sa mangga, sabi nga niya ni Merly. Wala talaga akong alam, guys. Pero pagdating sa isda, yun. Talagang, ano, alam ko lahat yan. Uh, alam ko yan, mga isda. Pero pag mga sa prutas, yan.
Yung avocado, ginawang santol.
<laughs> <laughs> Yan guys. Yan.
Maya, umalis na muna kayo.
Eh ano. Saging, mura lang saging, oh, sampung piso isa.
Tarantado.
sampung piso lang to guys.
Nagbablog, oh.
Yan. Titikman.
Eh, pabili na dito. Mamaya na.
Yan, saging pala to guys. Ito guys, alam ko na to, saging to. Kasi pag kumain ka nito, mapampakinis ng pisngi to.
ninety yan.
Hmm. Yan. Pampakinis ng pisngi to guys. Yan, yan, yan po, yan. Yan, santol. Yan. Yan guys. Mag-comment kayo guys sa aking mga ano ah. Yan, aking mga... Kasi pagdating sa, sa prutas guys, di ako marunong. Oo nga. Pagdating sa prutas, di ako marunong. Hmm. So, yung alam ko lang, saging. Sa English, banana, no? Yun, banana sa English. Oh, hawakan mo na, Lisa, hawakan mo. Ganyan ka lang. Yan. Guys, napapakain ko sa'yo. Kaya makinis ang pisngi ko, guys. Tapos, no. Yan, yan. Ganyan, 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 ganyan.
Oo, ni Kuya Indo.
Hmm.
Umatara, ayan, tama lang.
Yan, guys. Kaya mga pagka gusto nyo makinis ang mukha nyo, kung bako-bako, kumain lang kayo ng saging.
<laughs> Dahil tingnan mo sa asawa niya.
Promise.
Day, tingnan mo boyfriend mo.
Ah, sa Mihiya nga.
Yan mo, oh. Hmm.
Bandang Mihiya nga to.
Sarap.
Saan?
Promise.
Ay, Doroteo, unahan lang.
Ano ba yan?
Good for health to.
Ah.
Iwas pa kayo sa diabetes, high blood.
Banggaan sa Santo Tomas Santulan. Oh, ba't hindi ko nakita?
Oh. Yan po ang aming dito. Yan mo guys, pag kumain ka ng saging, kikinis ang inyong pisngi. Hmm.
<laughs> Aray. Ewan ko sa'yo.
Papakinis ang pisngi to.
Wala na.
Kung kayo tagyawatin o mukha nyo burog-burog, kumain lang kayo ng saging.
Ibang burog-burog. Saging lang pala.
Mm. Mm, ito yan. Maraming benefits to.
<laughs>
Pero guys,
Ayan, natignan ko nga. Ganyan na itsura.
yung alam ko lang prutas, saging lang talaga. Oo nga.
Ang alam niya, prutas, saging lang.
Saging lang. Sarap.
Ah, wala na. Nakuha na nila.
Matamis.
Kanina nakuha na yan.
Lasang, ano, lasang banana. Mm. Yan ang aming buhay dito, guys. Guys, to sa ano ko nga pala, do sa ano ko, mag-comment kayo kung anong prutas yun kasi hindi ko talaga alam yung ganun guys na prutas eh. Oo nga. Hindi ko alam talaga yung mga ganung prutas. Mm. Pero, oh, hindi pa ako nakatikim ng guys yun eh, mga ganun eh. Kaya, ano, mag-comment lang kayo sa, mag-comment lang kayo sa aking ano nun. Kaya, kulay red.
Yan, on na yan.
Yan. Mag-comment lang kayo sa aking page, oh. Sa Kaindotan Vlog, paki-subscribe sa aking aking YouTube channel, Kaindotan Vlog two point zero. Yan. Ito po yung lugar sa amin dito. Ito po ang aking maliit na pwesto. Yan, mga pambili-bili lang ng aming bigas araw-araw, pambaon ng aking anak. Yan. Yan lang po. Yan, guys, ano.
Yan guys, yan.